Tubig mula sa ilalim ng bato. Ayun, no? Galing sa bato. Kasi sa taas po, mga punong kahoy. Tapos, ayan ang tubig nila, oh. Produce ng trees. Ayan, oh. Kaya, malinis ito, pwedeng inumin. Ayan. Yung source ng water from there to here. So, iniinom nila ito. Malamig siya. Parang ano, may ice. Sarap inumin. Ano siya? As in, taste ng water. <laughs> Taste ng water. Kaya nga lang kasi, oh, yung mga kumakain diyan, oh. Dito sila naghuhugas ng mga kamay nila. Kaya ayan, no, ang dumi papunta dyan. Ayan. Pero ito malinis lang kasi galing sa rock. From rock. Going home na. May nakita akong blue dragon. Dragonfly pala. Blue dragonfly. Ayan. Sayang mo, di pa nila nilinis. Lilinisin nila ito, kaya hindi na ngayon. Kasi pinutol nila sa taas. Ano kasi, delikado sa mga tao, kaya pinutol. So, I'm going home. Going home, going home now. And punong kahoy. Mabato siya. Rock ito. Ito ang rock siya. Matibay na bato. Senemento na lang siya, oh. Para may ano, stairs. Para hindi delikado sa mga tao. Kasi madulas. Oops. Ayun, ang daming isda. Ayun, oh. Ay, ano kasi siya, makintab yung tubig. Ayun sila, oh. Ayun, lumalangoy. Oops. Ayan.
Yan, wow, oh. Ay, ah. Ay, naku. Unhot ba? Unhot ba? Pag mainit, magandang ano. Ayan, ang dami nila, oh. There's a lot of fish. Actually, ano, ganyan na siya kalaki. Ganyan, ganyan na sila, pero hinuhuli at inuulam pa rin. Ayun sila. Ayun sila. Ayan. Biya ang tawag namin dito. Ewan ko tawag ninyo. Bunog. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ang dami. Naglalabasan na sila kasi hapon na. Ayan sila, ang dami nila. Ang dami, ang dami, oh. Pwedeng manghuli. Ayan, oh. Ayan sila. Yung lola ko noon, may talangka, oh, siya. Talangka. Tawag namin dito, talangka. Galang, yan. Yung lola ko noon, ano siya, kapag hapon na, may dala-dalang, ano, basket. At saka yung, ano, worm. Tapos, ilalagay niya dun sa, ano, tutuhugin niya yung mga worm. Tapos, ipapain niya sa mga isda. Kaso nga lang, ito kasi maliliit sila. Papain niya sa mga isda, sa mga biya na ito. Tapos, ang daming kumakagat, hihilahin niya diretso sa basket. Dami niyang nahuhuli. Malalaki kaysa mga ito. Mga yan, eh, medyo maliliit pa. Siguro lalaki pa ang mga yan. As in, ang dami nila. Bye-bye, fish. Ayun, no, lumalangoy. Sumasayaw sa tubig. Ayan sila, oh. Ayan sila. Ang dami.